Hatid ng Project Tabang ang relief assistance para sa mga pamilyang naapektuhan ng nagdaang lindol sa Manay, Davao Oriental. Ang kwentong serbisyo publiko sa report. Itinurn over ng BARMM Government ang relief assistance para sa mga pamilya at individual na naapektuhan ng nagdaang lindol sa Manay, Davao Oriental. Pinangunahan ito ng Project Tabang, katuwang ang Bangsamoro Ready, M S S D, M O H, O B B C at M I L G. Isinagawa ang turnover araw ng Biyernes, October twenty-four, twenty twenty-five. Layunin ng aktibidad na matiyak ang mabilis at maayos na paghahatid ng tulong sa mga apektadong komunidad. Binigyang diin ni Chief Minister Abdulraof Macacua na ang inisyatibang ito ay sumasalamin sa habag at pagkakaisa ng Bangsamoro Government. Patuloy umano ang Project Tabang sa misyon nitong maghatid ng agarang humanitarian assistance at palakasin ang katatagan ng mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. Ang Project Tabang ang isa sa mga flagship programs ng Office of the Chief Minister ng B A R M M.